There are some videos na lumalabas po, if I may share again, na yung iba po doon, allegedly, again, let me reiterate, allegedly were transported from their barangays papunta po doon sa lugar, pinangakuan daw po na babayaran po sila at pakakainin po. In fact, yung iba po sa kanila ay nagrereklamo dahil allegedly ang pangako sa kanila ay bibigyan sila ng 500 for 3 days pero ang ibinigay lang ay 200 po. Nandyan po, it was documented. Di ko alam kung sino po yung nagpalabas nito. We just want to share it with you po. Ito po yung isang tao na nagsasabi. Lakas. Ito po yung nagkukwento na isang tao na hinatak lang sila ng kanilang mga barangay para pumunta doon. At mamaya ipapakita din, parang may mga resibo pa nung mapagbigay sa kanila ng 200 po.
So anong hindi ko alam kung pangalan nito sa amin. Kami naman po, sumama kami. Wala kami mga Kahit sinabi ko lang po sinabi sa amin, sinabi lang sa amin, kasama kami na may bibigay sa amin na ano, pera sa loob ng 3 araw.
Taas
Sa 3 araw. So, wala sinabi kung magkano, wala naman po. So, wala kayong kilala kahit yung wala akong idea kung anong pangalan ng grupo. Wala po. Bale,
We will just providing you this po, mamaya po. Ang sinasabi lang po ng tao na ito, may mga kapitbahay po sila, in-invite po sila na pumunta po dito sa lugar na ito, sa EDSA particularly for 3 days with the commitment na babayaran po sila. Yung ibang videos pa na binigay sa atin, na nakita natin. Ito po yung nililista po yung mga pangalan po nila. Nililista po nung binibigyan, inaabutan po sila allegedly, again, allegedly, ng mga kinumit po sa kanila po na pera po na yung una daw po, allegedly, ay 500 daw po yung ipinangako sa kanila. But it turned out, doon po sa ito po, ipapakita po natin ito yung logbook po na yan. Yan po, medyo pinilabuan lang namin yung mga pangalan po, nakalagay po dyan 200 po. So isa-isa pong ibinigay. So, yan po, ay hindi po galing sa amin yan. Nakita lang po namin yan, kumakalat po sa social media. So I'm not sure po kung ito po, if you are referring to the same scheme po kung bakit nandun po sila. Without demeaning po yung purpose and meaning po ng mga tao po na nandoon. Sana naman, again, we don't want to prejudge po yung mga kababayan po natin dito na napangakuan at na nagamit po for their own vested interest po.